Bago magtapos ang transition period, tiniyak ng Blue Ribbon Committee ng B T A Parliament na mareresolba ang ilang inireklamong problema sa ilang ministry sa rehiyon at mahanapan ng solusyon upang hindi maulit pa ang mga ito. Ito ang sinabi ni B T A Deputy Floor Leader at Blue Ribbon Committee Chairperson Attorney Rasol Mitmug Junior Isa sa mga tinukoy na usapin ng mambabatas ay ang usapin sa M B H T E at M I L G. Narito ang pahayag ng opisyal.
Hinahawakan din po natin sa ano, sa Blue Ribbon is yung sa M B H T E. So pinadalhan natin ng sulat yung M B H T E, humihingi tayo ng mga dokumento. Uh, naka-receive po tayo ng letter from M B H T E na uh, they will be compliant, ibig sabihin susunod sila. Subalit humihingi lang sila ng konting oras, mga another ten days para mabuo nila yung, yung, kwan, yung documents. Uh, okay naman yun kasi uh, ang next natin na session is nasa next week pa. So uh, okay lang naman na gamitin nila yung panahon para ma pag the time na kwan na committee hearing na kumpleto na po.
Okay.
Then ganun din po sa M I L G.